Wow. Shortcut na kamo. Hindi makakahulos na kamo. Ay, pala, dagat, dire-diretso. Uy, uy. Damot salamin pa naman, oh. May mga salamin. May mga salamin. Bitter. Bitter lang. <laughs> Bitter lang. Iya, wala yung pakaigo ay iyo. Wala. Ayun, tara, tara. Wala, wala pakakaigo. Adto na. Adto pa. Adto pa, oh. Ba, <laughs> mga bitter. Para kay igo. Wala. Ito ka dako. Mga panira.
No, ano niyo?
Pagbalik nga nito, hindi kaya ito.
May pa-rock formation pa kayo, ha?
Ha? Ano talaga ito? Iya. Mamayang hapon, masarap maligo din dito. Mamayang hapon, sarap maligo. Diretso na gabi na yun. Yung mga ano ninyo. Tapos mamaya doon lang. Pag nag-umpisa na yung ano doon, boy, dito lang tayo sa may dagat muna. Tapos <laughs> tingnan lang natin yung bantay. Pag alis yung bantay, diretso na <laughs> doon. Ano na? <laughs>